Isang araw, sa taas ng puno na malapit sa bundok, pinagmasdan ni Unggoy ang kanyang paboritong bulaklak habang kumakain ng saging. Ang ganda-ganda talaga ng bulaklak na iyon. Gusto ko siyang pagmasdan araw-araw, wika ni Unggoy sa kanyang sarili. Pagkatapos niyang kumain ng saging, itinapon ni Unggoy ang balat ng saging sa lupa at humiga sa kanyang sanga. Nakita ito ni Paru-Paro at linapitan niya si Unggoy. Unggoy, napansin kong itinapon mo sa lupa ang balat ng saging na iyong kinain. Ang wika naman ni Unggoy, naku sadya iyan, Paru-Paro. Madalas kong itinatapon ang mga balat ng aking pagkain sa lupa. Kaya pala ang daming basura dito. Hindi mo dapat basta-basta na lamang tinatapon ang mga basura mo kung saan-saan lamang, Unggoy. Maari kang makadulot ng trahedya. Meron namang mga basurahang malapit dito. Doon mo na lang itapon ang mga basura mo, paliwanag ni Paru-Paro. Hay naku Paru-Paro, tigilan mo nga ako. Ang tagal-tagal ko nang ginagawa yan ah, wala namang nangyayaring masama, galit na sagot ni Unggoy. Umalis ka na nga, sinisira mo araw ko, dagdag pa nito. Lumipad si Paru-Paro ng walang imik. Isang madilim na gabi habang natutulog si Unggoy sa taas ng kanyang puno, ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Hindi niya ito pinansin at sinusubukan muling matulog. Ngunit sa halip na makatulog ay napatayo pa si Unggoy dahilan sa may bigla siyang narinig na malakas na tunog. Nagsimulang manginig ang kanyang puno at muntikan na siyang mahulog. Napatalikod siya at nabigla na lamang sa kanyang nakita. Lupang bumubuhos pababa mula sa bundok. Isang landslide. Walang magawa si Unggoy kung hindi sumigaw. Tulong! Tulungan ninyo ako, sigaw niya. Tumumba ang kanyang puno at nahimatay si Unggoy. Ito ang resulta ng pagtatapon mo ng mga basura sa kalikasan, Unggoy. Ito ang trahedyang sinasabi sa iyo, paliwanag ni Paru-Paro. Napansin ni Unggoy ang lupa kung saan nakatanim doon ang paboritong bulaklak ni Paru-Paro. Natabunan ito ng basura at lupa. Paru-Paro, patawad. Nagsisisi na ako sa kasalanang aking ginawa. Magbabago na ako. Hindi na ako magtatapon ng basura sa kapaligiran, umiiyak at nagmamakaawa ang unggoy. Kung kaya mong magbago, Unggoy, at hindi mo na talaga ito gagawin pa ulit, pinapatawad na kita. Pero tulungan mo ako at ang iba pang mga hayop para mabigyang muli ng buhay ang ating tirahan at patawarin ka rin ni Inang Kalikasan. Simula noon, hindi na muling nagtapon si Unggoy ng basura kung saan-saan at unti-unti ay muling nabigyan buhay ang kanilang tirahan, naging malinis at mas mapayapa.
Aral na mapupulot sa ating kwento. Kasabihan ng mga matatanda, kung ano ang itinanim, ay siya ring aanihin. Ang mga bagay na ayaw mong gawin sa iyo ay huwag mong gawin sa iba. Kasabihan ng mga matatanda, kung ano ang itinanim, ay siya ring aanihin. Ang mga bagay na ayaw mong gawin sa iyo ay huwag mong gawin sa iba. Ang pagdudumi ng ating kalikasan ay hinding-hindi nakakabuti sa ating kalusugan. Ito ang aral na ating mapupulot sa kwento. Lagi po nating tatandaan ang mag-subscribe, comment, like and share. Lubos po akong nagpapasalamat sa walang sawa at patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Marami pong salamat.